Ayan mga idol, welcome back again. Ayan, panibagong umaga at panibagong araw na naman. So, nagluluto ako ng maaga dahil maglalaba kami. So, pasensya na yung manok dito nakikisabay sa vlog ko. Kaya, sana maintindihan nyo. So, ito lang naman yung lulutuin ko. Lalaga ako ng okra, tsaka longganisa.
Wow!
Yan lang naman yung almusal namin ngayon. At kanina, mayroong naglako ng puto. Bigas yan, bigas ha. Tigli 5 piso ang isa po. Bumili ako, 4 na piraso para tigdalawa kami ng partner ko. Kaya ako yung mag-aasikaso ngayon ng almusal namin. So, ito kasi, partner ko, siya yung maglalaba. So, ayan, luto na yung pang-almusal namin. Ito yung longganisa, saka yung nilagang okra. Sasaw-saw lang natin to. Maanghang po yung sili namin. Sarap.
Baby.
Yan, bibi. Oh, siya na nakaubos ng puto namin. Ayan, oh. Yung isa nakain na niya. Tapos yung isa, ayan, kalahati na lang. Ayan ha, bayaran mo yan. Puro ka kaway ng kaway. Selfie daw kami ng batang pasaway, oh. Eh, sabi mo, Papa! Tawagin mo, Papa, Mama!
Papa, Mama.
Luto muna ako ng ulam namin ngayon tanghalian. Ito, adobong pusit yung gagawin ko nito. So ayan, magsasampay muna ako ng mga linabhan ko. Pagod kasi ako maglaba kaya siya yung magsasampay. So ayan, magtanghalian muna kami dahil gutom na yung labandera ko. So malapit na rin maluto yung pusit na adobo. Pag ako nag-adobo, gusto ko yung ano, tuyong-tuyo siya para lalabas yung kanyang ano.
Yan o. So yan, pwede na. Salamat. Titikman natin yung luto kong pusit. Ang sarap naman. Yung binili kong puto kanina, may tira pa. <clears throat> So ayan mga idol, maraming salamat sa panonood ng aking vlog. At huwag po kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel para updated po kayo sa mga bago kong upload. Salamat po.
Hi, nanan danenen.
Hi!